Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa patay sa pamamaril sa Zamboanga City. PNP SAF member na nasawi sa operasyon sa Sulu inihatid sa huling hantungan. Outreach program isinagawa ng 38 IB sa Norala, South Cotabato.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang lalaki ang nasawi sa isang madugong pamamaril sa Barangay San Roque, Zamboanga City kaninang madaling araw ng Sabado, Nobyembre 1, 2025. Ayon sa ulat ng pulisya, naganap ang insidente bandang alas 4:30 ng umaga habang binabaybay ng mga biktima ang San Roque Bypass Road sakay ng puting Nissan Navara pickup. Biglang umanong pinaputukan ng mga hindi pa nakikilalang sospek ang sasakyan dahil upang mawalan ito ng kontrol at bumangga sa gilid ng kalsada. Kinilala ang isa sa mga biktima na si Jansen Pagutasidro, residente ng Barangay Putik, habang inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakakilanlan sa kanyang kasama. Sa isinagawang investigasyon, na-recover ng mga otoridad ang ilang baril, bala at mga hinihinalang iligal na droga at drug paraphernalia sa loob ng pick-up. Isinasailalim na ito ngayon sa forensic examination. Patuloy ang investigasyon ng Zamboanga City Police Office upang matukoy ang motibo at mga responsable sa krimen. Kinuha na rin ng mga investigador ang CCTV footage mula sa mga kalapit na establishmento at tahanan upang makatulong sa kaso. Nanawagan naman ang pulisya sa publiko na makipagtulungan at magbigay ng impormasyon na makatutulong sa pagkakakilanlan at pag-aresto sa mga salarin. Naihatid na sa kanyang huling hantungan itong Oktubre 31 si Police Corporal Albasir L. Lamalag, miyembro ng PNP Special Action Force o SAF na nasawi sa isang high-risk enforcement operation sa Indanan, Sulu noong Oktubre 30, 2025. Isinagawa ang kanyang paglibing alinsunod sa Islamic tradition bilang paggalang sa kanyang pananampalataya. Nagpaabot naman ng taus-pusong pakikiramay at dasal ang pamahalaang bayan ng Datu Odin Sinsuat sa pamilya at mga naulila ni Police Corporal Lumalag. Nagsagawa ng Community Outreach Program ang Charlie Company ng 30th Infantry Battalion sa Purok Lower Bangkal, Barangay Tinago, Norala, South Cotabato nitong Oktubre 30, 2025. Ang aktibidad ay isinagawa sa pakikipagtulungan ng Provincial Youth Development Office o PYDO South Cotabato sa pangunguna ni Mrs. Jovelyn B. Corella, katuwang ang LGU Norala, Municipal Health Office Norala, Barangay Local Government Unit ng Tinago, Rotary Club Metro Koronadal, SOX Vlog Mission, South Cotabato Youth Volunteer Organization at Kaagkapan Youth Organization. Ilan sa mga serbisyong hatid sa mga residente ay ang pamimigay ng school supplies, aklat, bitamina, hygiene kits, Feeding program, libreng tuli, libreng gupit at tig 5 kilong bigas para sa bawat isa sa 100 kabahayan sa nasabing barangay. Layunin ng programa na maihatid ang mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan sa mga liblib na lugar bilang bahagi ng AFP Community Support Program. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.